Yung mga gold ko nawala.
Isa na namang Pinay na lumapag sa Pilipinas, nagbahagi ng karanasan sa social media para maging aware ang lahat ng mga pasahero na pauwi sa Pilipinas. Binuksan at ninakawan kasi ang kanyang maleta. Kinuha ang kanyang mga gintong alahas. Sa kanyang post, lumapag daw sila sa Cebu pero missing daw ang kanilang tatlong bagahe. Pero makalipas ang 3 araw, dumating daw ang kanilang bagahe sa Gensan Airport. Pero nang makuha daw nila at ma-check ang loob ay wala na ang mga ginto. Naani pa sa post ng Pinay, sobrang sakit at nakakalungkot na kahit anong ingat mo, madadali pa rin ng nakawan sa travel. Sa kanyang post, ipinakita niya ang mga alahas na ninakaw sa kanyang bagahe. Na anya sa kanya, ito po ang mga jewelry na nawawala sa bagahe ko, na sana ay makatulong ito sa pagpapaalala sa iba na palaging isecure ang mahalagang item.
Yan, empty lahat yung aming kwan. Yung mga gold ko nawala. Yan, nakita nyo yan, sir, ha? Pakihingi ako ng copy niyan, sir.
That was in there, but that looks like US TSA.
Kaya maging babala sa lahat ng mga pasahero itong naging karanasan ni Kabayan. Iwasan niyo po maglagay ng mga alahas sa bagahe dahil nakikita po sa x-ray machine ang laman ng inyong mga bagahe. Dapat po ilagay niyo po sa inyong mga hand carry yung mga ginto, pera at mga gadget para iwas aberya at problema dahil mainit po talaga sa mga mata ng magnanakaw ang alahas at kahit saan airport, mapapilipinas man o ibang bansa ay may mga magnanakaw. Kaya protektahan niyo po mga kababayan ang inyong mga pinaghihirapan sa abroad. Hanggang dito na lamang po, mag-ingat po kayo palagi kung saan man kayo ngayon. At Merry Christmas po sa inyong lahat.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.